What's up, what's up mga kasoy? Ito yung araw na binalikan namin itong mga trap namin na nilagay namin kahapon dito sa loob ng palaisdaan.
Okay guys. So ngayon parang may nispatan si Wingman. Yung buo nila o trap nila is may nahuli.
Tingnan natin guys kung nakahuli ito.
Tingnan natin guys. Tingnan natin guys kung nakahuli yung trap ni Wingman.
Ito yung bagong trap namin.
So guys.
Positive.
Oh, yan.
Nice one!
Okay, okay.
Ang galing ni Wing!
Woohoo!
Lalaki.
Woo! Yan. Tingin daw.
Oo.
Oh, lalaki. Lalaki yan. Pero pag babae kasi, pagkakawala namin. Pero lalaki man. Positive. Good job!
Oh.
So, ayun guys. Kukunin na ni Wingman yung pinlanta nilang bomba. Bomba ba? Ayan. Maliit. Timing, timing.
Ayun nga mga kasoya, yung ibang trap namin ay may mga laman na alimango at yung iba naman ay wala. At kung nagustuhan nyo ang mga ganitong content, catch and cook, panghuli ng alimango, please pag-subscribe at paki-follow ang YouTube channel namin at Facebook page po namin na Team Soya. At shout out sa lahat ng tumutulong at sumusuporta po sa channel po namin na Team Soya. Kami ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bago Dos, Cotabato City.
Uy, nakachamba. Ay, dyan ako na ako din.
Yan.
Ito guys, Mister Asaro.
Nasa
Tampar.
Ang kaban ini dyan, ini ko na. Di dalam.
Kasinag ko man. Tama man ikaw pa sa kabangetan na masaliw. Nasanab-sanab, boy.
Oh! Ini peda na.
Oh, ini peda na pa.
Bro, samba, samba.
Walang nakuha. Bokya. Nakuha.
Kato bato boleh, kato bato.
Siya. Ah! Ito pa, ringgit, ringgit dato. Bubukawan.
Kato bato bato. Tingnan ni Muhammad.
Wala ka dalam arbor siya.
Dalam gani.
Eh, pida na pa na. Ubos, bokya.
Wala.
Tarong ko ba? Matinik man yung kapanatan. Tana sana ko minatan.
Itan, ipikiling, ipikiling.
Kamera, kamera. Yan, okay.
A few moments later.
Okay, so mga ka-Izan or ka-Team Soya. So ito yung nahuli na namin ngayon. So ito yung kahapon na ginawa namin na trap or nilagyan ng pain. So ito yung nahuli.
Timing.
So trap to para sa alimango. So itong mga maliliit, mga Team Soya is pakawalan kasi yun ang kasabihan ng team namin. So pag maliit, talagang pakawalan. And then pag babae, pakawalan din. Kasi nga pag mga anak yan, dami pa yun. So kami din yung mag-interest doon. Ito po, yan yung babae. So ito yung pagkaiba ng babae at saka lalaki. Ang babae kasi, guys, is yung ganyan, malapad ba? And then, pag lalaki is ganyan, pahaba yung prone niya. So yun, guys. Okay, so mga ka-Team Soya, so pakawalan natin itong maliit. Ayan.